Sound check. Oh, grabe oh. <laughs> Grabe, ang crunchy nito. Niluto natin. Ay, yung balat oh. Lambot. Ano lagi nyo? Pang 1 minute. Parang lechon. Diba?
Ngayon, magluluto ako ng pork belly. Yan, makapal ang taba. So, halos yung 1 kilo ito. Isalang ko muna siya sa air fryer for 15 minutes para magtanggal yung iba niyang mantika. Ayan, iset muna natin para sa 15 minutes. Then, pagkatapos nito, sasalang ko naman siya para lumambot naman sa tubig na mainit. Ayan, naghihiwa muna ako dito ng mga sangkap, sibuyas, bawang, at luya. Yun lang ang available. So, yun lang ilalagay. So, after 15 minutes, ayan na siya. Yan. Mapula-pula na. Then, ilipat natin sa papakuluing tubig. Dito naman, magtatagal siya ng 2 hours. Tapos, ilagay natin yung mga hiniwa kong sangkap para manuot sa kanya, mawala-wala yung langsa. So, 2 hours ang itatagal niya rito. Kasama niya yan. Yung asin, mamaya ko na i-follow pag konti na lang yung sabaw para nuot sa kanya. And then, paminta, hindi mawawala yan para pangtanggal sa lansa. So, after 2 hours, ayan na siya. Itatransfer ko na kaagad sa rumaragasa, kumukulong mantika sa kabilang kawali. Ayan. And then, after 20 minutes, 20 minutes na prito siya. So, ayan na siya, nag red na or brown. Ayan na, luto na. Napaka-crispy na tingnan. Let's go!
Sound check. Oh, grabe oh. <laughs> Grabe, ang crunchy nito. Niluto natin. So, ito na. So, pasalamatan muna natin ito pagkain to. Merong kanin na sandamakmak. Tapos ang sausawan, suka, chili, sili lang. Sili, harvest to galing sa tanim ko. So, pasalamatan muna natin to.
So ayan, tara. Mukbangin natin to. Kumuha na kayo sa mga bahaw nyo dyan. Sakto lang, ayan oh. Ganito lang kalaki. Ano to? Nasa halos ang kilo. Ah, grabe oh. Taba. <laughs> Sausaw natin yan. First bite. Kain. Kain. Kunin nyo na yung mga bahaw nyo dyan. Grabe ah. Sausaw natin. Sa laman naman tayo banda. Lambot. Lakas ng hangin. Dito tayo sa ilalim ng puno. Masarap dito magtambay ah. Makain. Sarap. Crispy. Napaka-crispy. Tapos ano niya, juicy. Tapos malambot. Kasi 2 oras to pinalambot eh. Napaka-crispy niya ah. Parang litson na yung balat oh. Oh, litson na oh. Yung chicharon. Lagyan natin ng sibuyas. Suka, sibuyas, sili lang to. Lambot. Hindi naman tayo high blood eh. <laughs> Ah. Lambot. Ito laman. Napakalambot talaga.
Ang dami yata ng kanin. Ay, yung balat oh. Lambot. Ano lagi nyo? Pang 1 minute. Parang lechon. Diba? Taba oh. Sarap ah. Sarap pala pag ganitong luto. Masarap siya kainin kasi wala bang matigas na parte. Lahat malambot, pati laman, balat, napaka-crunchy, juicy siya. Tapos, napakalambot talaga. Kaya masarap siya kainin. Naghiwalay oh. Ba, hiwalay? Oo. Hiwalay. Sobrang lambot. Sarap ng balat. Narinig nyo na? Diba?
Grabe. Masarap. Oh. Taba. May kunting laman. Sarap. Baboy ah. Baboy. <laughs> Yun, baboy. Muslim yun eh. Yun, pasintabi sa ating mga kapatid. Katrabaho natin Muslim. Kaya dito tayo sa malayo. Wala naman kami ng dorm. Kaya, sila mga Muslim yun, mga lahat ng apat na katrabaho namin yung Indonesian, lahat Muslim. Pero mababait. Sa pagkain na lang. Kaya kailangan natin ng respeto. Eh, siya lumapit dito eh. Taba oh. Malamig na siya. Kasi isang oras na simula nung pagkaluto. Pero napaka-crunchy pa rin. Kaya wala. Ubos yung kanin ah. Laman. Sarap kumain kasi pag nagkamay, di ba? Naghugas man tayo kahapon eh.
Laman, oh. Sa belly to na part. Lambot ng laman, oh. Lalaglagan nga eh. Ganun siya kalambot. Grabe, oh. Lalaglagan, oh. Oh, lalaglagan sa sobrang lambot. Laman na yun, ha. Isang bite lang to lahat. Last bite. Last bite sa ating karne, oh. Laglag. Kanin. Ubos. Walang natira. Sarap.
Sat, ubos, oh. Ay, thank you Lord. Solve. Thank you Lord. Yun lang. Maraming salamat mga kababayan. Mag-ingat ang lahat. And laban la.